Malapit na ang eleksyon at marami pa rin tayong tanong para sa ating COMELEC kung handa na ba talaga sila para ipatupad at gawin ang trabaho nila dito sa darating na halalan. Ngayon, dito sa video na ito, pag-uusapan natin yung mga iba't ibang tanong na meron pa natin sa COMELEC na sana talaga masagot na nila kung hindi pa nila ito nasasagot. Unang-una, alam ba natin na yung budget ng COMELEC para sa eleksyon na to at yung inaward nila na kontrata sa Miru Systems ay nasa 17.9 billion pesos. Ngayon, ito, according to Risa Hontiveros, is the single largest contract in Philippine election history. Alam mo ba gaano kalaki itong kontratang to? Sobrang laki nga na itong single contract na to. Na pag kinumpara natin siya sa mga dating nakaraang eleksyon, nagmumukhang maliit yung dating budgets natin sa buong taon na yon. Para lang mabigyan ng tamang konteksto, ang ating election budget this year ay nasa 35 billion pesos. At yung 17.9 billion na yon ang inaward na kontrata para sa Miru Systems para dito sa darating na halalan ngayong Mayo. At kaya nakakalula itong halaga na to dahil nung 2022, yung buong budget natin para sa election nung presidential elections ay nasa 26 billion pesos lamang. Tapos nung 2019, which is a midterm election tulad ng election ngayon, ay nasa 10 billion pesos lang. At nung 2016, for a presidential election, nasa 16 billion pesos lang. Ngayon, ang isang single bidder natin ay nakakuha ng 17.9 billion peso contract. At hindi ko talaga matanggal sa isip ko the fact na lone bidder ang Miru Systems. Pero pag tinignan nyo, marami naman daw mga iba't ibang interesadong kumpanya para mag-bid dito sa kontrata na to. Malaking kontrata to eh. Pero for some reason or another, hindi sila nakapag-submit ng bid. Nagkaroon na nga nung first round ng bidding na walang nakapag-submit kundi ang Miru Systems. Pero yung Miru Systems mismo ay naging ineligible dahil kulang-kulang yung mga sinubmit nila ng mga papeles. Tapos nun nagkaroon ng second round ng bidding. Again, lone bidder pa rin ang Miru Systems. At yung mga ibang interesadong partido na gusto mag-bid ay hindi pa rin nakapag-submit ng bid in time. Tapos huwag natin kakalimutan, yung dating supplier natin ng eleksyon ay na-disqualify na. At nagme-make sense naman kung ba't sila na-disqualify. At dahil doon, lone bidder ang Miru Systems. Ang nakakabahala lang dito ay parang nagkakaroon ng posibilidad na baka meron kayang bid suppression na nangyari ayon kay Risa Hontiveros. Sana naman hindi. Pero hindi nakakapagbigay ng confidence na isa lang ang nag-bid para sa ating election system kaya hindi natin alam kung ito ba talaga yung best bid at best company na makapagbibigay ng tamang serbisyo dito sa darating na eleksyon. At ang sunod naman nating tanong ngayon ay kaya pa ba patuparin ng Miru Systems yung kanilang kontrata para patakbuhin tong eleksyon natin? Bakit? Dahil may nag-back out na nga dun sa isa sa tatlong local partners ng Miru Systems.
Ito yung St. Timothy's Construction Corporation. Nag-back out na sila dahil may conflict of interest nga dahil yung may-ari ng St. Timothy's ay tatakbo bilang Pasig Mayor. Pero ang problema nun, dahil dalawa na lang ang local partners, kaya pa rin ba nilang pondohan itong eleksyon na to dahil malaking gastos talaga to? Pangalawa, nagko-comply pa ba sila dun sa requirement na 60% locally owned dapat yung kumpanya or yung consortium or yung joint venture na magpapatakbo ng eleksyon? Kailangan natin makita yung composition ng mga may-ari, yung dalawang natirang local partners ng Miru Systems para malaman natin kung nagko-comply ba to dun sa batas na nagsasabi na kailangan 60% pa locally owned ang magpapatakbo ng ating eleksyon. Susunod, dahil nawalan na nung pangatlong partner, epektibo pa ba at valid pa ba yung performance bond na sinubmit ng Miru Systems sa COMELEC? Hindi pa nasasagot itong mga tanong na to, kaya kailangan talagang malaman natin itong mga ganitong bagay in case magkaroon ng problema. Tapos ngayon, tignan naman natin yung problema na nangyayari sa printing ng mga balota natin. Alam ba nyo, dahil nagmamadali yung ating COMELEC mag-print, nakapag-print sila ng 6 million ballots na umaabot ng 132 million pesos na ngayon ay ibabasura na. Ibabasura na to dahil hindi nila inantay yung desisyon ng Supreme Court natin. Tapos nung lumabas yung TRO, kailangan nila itapon na itong 6 million ballots na to. Hindi lang nasayang ang ating oras, nasayang ang papel at nasayang ang pera dahil dito sa pagmamadali ng ating COMELEC. Tapos dahil doon, delayed na sila ngayon at nagumpisa na naman sila magprint ng mga ballots. Ngayon, according to them, nakapag-print na sila ng 27 million ballots. At ang nangyari dito, tumulong na ang National Printing Office natin para mag-print nito. Naghati na sila ng Miru Systems. Kasi kailangan makapag-print ng approximately 72 million ballots ang ating COMELEC by April. At ngayon, lampas one-third pa lang sila dun sa kailangan nila ma-print na 72 million. At isa pang tanong natin, bakit ba manipis yung papel na gagamitin ngayon? Ano ba yun, nagtitipid sila? Kasi dati yung ginagamit na timbang para sa papel ay nasa 162 GSM. Makapal po yan. Yung gagamitin nila ngayon daw, apparently is only 90 GSM. Pero nung tinignan ko nga, ang explanation ng COMELEC ay yung ginagamit daw nilang papel ngayon, kahit na mas manipis, hindi daw tatagos yung ink. At mas maganda daw tong papel na to dahil mas durable daw to. Sana totoo yun at sana tinest nila yan ha. Kasi kung manipis yung papel, normally tatagos talaga yung tinta. At pag tumagos yan, baka maging invalid yung mga balotang to.
At dahil sa sobrang daming mga tanong na kailangan pansagutin ng ating COMELEC, ngayon ang tanongin natin, kaya pa ba ng COMELEC ipatupad ang kanilang mandato para dito sa darating na eleksyon? Alam mo, para sa akin, ano, gusto ko sila bigyan ng benefit of the doubt. Pero sobrang nakakabahala talaga lahat ng mga problema na nakikita natin ngayon pa lang bago pa maghalalan. And I'm really hoping that magkaroon pa ng transparency ang COMELEC para ipakita nga nila na kaya nila itong gawin at maibalik nila yung kanilang integridad at yung kanilang kredibilidad. Dahil sa ngayon, medyo sira na talaga yon at nawawala ng tiwala yung mga tao sa kanila. Kayo, ano tingin nyo? Agree ba kayo o disagree? Tingin ba nyo kaya pa ng COMELEC ipatupad itong kanilang mandato sa darating na halalan na to? O kaya hindi na? Isulat lang nyo lahat ng mga komento nyo dito sa comment section sa ibaba. At pag nagustuhan mo yung mga ganitong klaseng content, please subscribe to my YouTube channel at pakiclick na rin yung notification bell na yan para ma-notify ka sa aking susunod na video. Ito si Chris Tan. Salamat sa inyo lahat. Magkita tayo muli.